Yun, kumusta? Nagbabalik na naman ako. At uh, heto na naman tayo, nagpa-vlog at pinapakita sa inyo ang buhay ng Pinoy dito sa Canada. Nandito na naman kami! Papunta na naman kami sa Wassagaming Clear Lake.
Clear Lake.
Nagaya yung pinsan ko na mag, ano tawag doon? Uh, banding?
Bonding. Yeah.
Yeah. Kita-kita kami doon mamaya.
Bonding, hey?
Papunta kami doon, magagaling kami dito sa Portage. Tapos yung pinsan ko tsaka isang tropa niya, manggagaling sila sa Winnipeg. So doon na lang kami magkita-kita. Dumaan muna kami dito sa McDo para makapag-order sila misis kasi gutom na daw at malayo-layo pang biyahe.
Yes.
Dito muna tayo. Hanggang dito na lang muna. Mamaya ulit.
Hi guys! Punta kami sa Clear Lake. Pasyal-pasyal, pag may time. Ganda kasi ng araw. Yan. Ganda. At sana hindi kami ulanin sa Clear Lake. Excited ba ang mga bata?
Yes.
Parang hindi excited ang boses nila. Okay. See you later. Pakita namin sa inyo yung Clear Lake.
At dahil ang way namin, madadaanan namin ang Plumas, dumaan muna kami sa bilihan ng mga eggs. Mas mura kasi dito kumpara sa mga nasa store. So dito, ang eggs nila, yung anim na tray, forty dollars lang, nakabox siya. Kaya dumaan muna kami dito para makapag-stock na rin ng uh, pang-almusal.
Oh, so cold.
Bili tayo ng
Itlog.
itlog.
Please remember. Hi.
Hi, good morning.
You want to buy an egg?
Do you have available eggs?
Eggs.
Yeah. One box.
Yep.
How much is this?
Forty dollars.
Forty dollars.
Yep.
Can I have that, please?
Yep.
Yeah.
They're inside. I'll get them.
Sure.
All right.
Just take a look around.
Sure.
Yeah. Portage La Prairie School. Oo, oh, binigyan ng sapatos si... Ah. Ay. Ito. Ano?
It's good. It's good. Thank you for the fifty cat.
<laughs> Pambayad ng pambayad ng itlog yan.
You are rich.
Uy, stock natin.
Yeah, ito yung mga ginawa nila. The homemade
Homemade ano. Ah, uh, ano nga yan?
pie, bread, and everything.
Ah. Uh,
So yeah, let's go home and some souvenirs.
and then I.
Yeah, this is nice. And also, I also gonna buy twenty bucks. That's so expensive.
Yeah.
Please remember, all purchase with price must be recorded directly into your invoice book.
Oh.
Otherwise, ask at house or shop for assistance. Gladly serve you. Thank you.
So, makahawak sa palabas ako. Ayan. Cute. That's a good art. Cute. So, meal. And, and
May ticket din.
Hello, bonjour.
Hi.
We're coming into the park.
Yeah.
yeah.
How long are you spending with us?
Um.
Like a day, leaving tomorrow?
No, uh, the whole day only.
No.
Okay, so then it'd be seventeen fifty.
Yeah. Okay.
You're gonna tap on the back there. Thank you. Do you need a visitor guide and map at all today? Visitor guide and map?
Yes, please.
Okay, so this is your pass. It needs to stay face up on the dash while you're with us, please.
Okay.
And there's a visitor guide.
Okay, thank you so much.
No problem. Have a good day.
You too.
Yep.
Ay, hindi ko makita. Yan nga muna. Saan ba yun? Dito?
Saan na daw sila?
Yung nurse ko kanina sabi niya eh, Neepawa na.
Oh, tinanggal na nila.
Depende sa ano, hindi niya kukunin lahat yun.
Oo, oh, sa kanilang pala lang ano.
Oo, parang eighty, eighty twenty yata.
Eh, not bad din to.
Ewan ko gano'n.
Hindi, I mean, hindi, depende sa insurance mo kung gusto niyang kunin lahat.
Oo.
Parang kung hindi.
Isya!
Tsaka depende dun sa gagawin.
Diyan kayo dumano, dyan sa may ano na yan.
Tapos, kung mag, tap, oo nga, tapos sabi, pwede mo na pakiusapan yung dentist kung pwedeng, ano, yung hindi mo siya bayaran ng isang, ano, pero gusto nila, parang two weeks, parang <laughs>
Mainit na dyan, Shirley.
Tapos na kami mag...
Mainit na dyan.
So, mukhang possible na. Si Isha, kasi si Uno maganda ipin eh. Diretso yung, dire, diretso, diretso ipin niya.
Habang nakatambay kami lahat dyan at pinag-usapan <laughs> yung premyo ni Yulo, isa sa amin ay naghahanap na ng uh, hotel na mura na may swimming pool dito sa Brandon.
Ah.
Pag kita man
Tutudo.
Ah, ah.
lang niya.
Eh, todo man magta buti mabilis itong pinsan ko kung na <laughs> nakaparada agad.
Ito to. Nag-init. <laughs> Ah. Naka...
Da Jeff da gitu wala ah, nakita kayo.
Ah, na, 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 na. Ah, na, na, na. Pagdanan mo, Jike. Na! Nagtutumot, nako ko na ako na, nagtutumot tayo na kan nga. Eh, bago nang ta ako ah, after mga thirty minutes, naginit na lang.
Uh, when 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 nag-starting?
Oh, kinabagla kita, naginit na lang na. Kunami di.
Ji, ate ji parking ti kuya ti lake de.
Hmm.
Ako mo makita ji lake ngay.
Ah, ah, ah.
Oo, napigsa.
Naka-ngisngisit ko eh.
Ah.
Napigsa.
Habang kami eh, nag-iinuman ng konti dito, pampatulog. Mga bata at sila misis naman eh nasa swimming pool kasi may swimming pool yung hotel na yan. Diyan sa Brandon, Manitoba. Mura yung hotel na yan, maganda pa. Kinabukasan, after namin mag-breakfast dyan sa hotel, nag-ayos na kami ng mga gamit namin para makapag-check out na ng eleven o'clock ng umaga. Hanggang dito na lang muli ang aking vlog. Samahan niyo ako sa susunod na upload. Ito po ang buhay ng Pinoy dito sa Canada. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.